Hello mga chicks! So ayan, kung nakikita nyo po, super excited ako mag-unboxing dahil dumating na today ang in-order ko sa Amazon na microphone at gimbal. Yay! Alam nyo ba mga chicks na ito ay katas ng aking Facebook page at TikTok? At ito po yung first, first, first remembrance ko mga chicks. Dahil dyan, sisipagan na po natin ang pagpo-post mga chicks para mas marami pa pong ma-inspired mga kababayan natin. And syempre, ito po yung una kong pinili para mas maging maganda yung quality ng aking mga videos. Diba ang babaw ng kaligayahan ko? Eee! Ayan! So, nabuksan na po siya. Ang daldal ko, nakapagbukas na pala ako. <laughs> And so far, maganda po yung packaging niya. Ayan, safe na safe. Nakatape pa siya. Para hindi siya maalog-alog habang nasa biyahe. The best ka talaga, Amazon. And so, kung makikita nyo, nandiyan na po yung microphone at yung gimbal. So, oy, so excited na mga chicks. And excited na din ako sa Japan Real Talk. Siyempre, magtatanong tayo ng mga kababayan natin kung paano sila nakapunta dito sa Japan at kung ano yung mga experience nila bago makapunta dito at yung mga nandito na din.
Wow.
Siyempre, para maganda yung tanungan natin, eh, kailangan natin ng microphone. At kailangan din natin ng gimbal. Eee, excited na ako talaga. And thank you, thank you so much mga chicks. Alam nyo yun, sobrang na-appreciate ko kayong lahat. Naakala ko wala lang.
Then next naman natin open is this one, yung blue.
Noong umpisa kasi mga chicks, parang libangan ko lang yung pagtitiktok. Pero alam nyo, grabe, sobrang yung iba na inspired ko, nakapunta na dito sa Japan. Dati nagko-comment lang sila sa mga post ko. Tapos ngayon nagte-thank you sila sa akin na andito na sila. Diba? Parang alam mo yun, napakasimpleng thank you lang yun mga chicks, pero talagang tagos sa puso ko na meron din pala akong mga taong natutulungan kahit papano sa pagbibigay ng mga information, paano ako nakapunta dito sa Japan. So ayan mga chicks, mas iigihan ko pa at mas sisipagan ko pa dahil sa inyo. Eh, so, kinikilig talaga ako mga chicks. O, diba? Nakabili na ako ng pang-vlog ko.
So maganda yung packaging niya mga chicks.
<laughs> Oh, naiiyak ako habang nag, ah, ano ba? Nagbo-voice over. Arte mo? Hindi, joke lang. Siyempre, ano lang mga chicks, talagang alam mo yun, sobrang nakakatuwa ngayon.
Bigat.
Ang taba-taba ng puso ko ngayon. May first time ko ba magkaroon ng ano, parang feeling ko kasi napakalaking achievement na to para sa akin ba. So ayan mga chicks, pinag-aaralan ko pa siya kung paano gamitin. Siyempre, syusyunga-syunga tayo, wala tayong alam sa mga ganyan-ganyan bagay. So, antayin nyo na lang mga chicks at <sighs> first vlog, real talk ko. Yan, gagamitin natin yan. Siyempre, i-flex ko yan. And abangan nyo po, yung mga hindi pa po nakaka-follow sa akin, follow nyo po ako mga chicks dito sa Facebook page at meron din po ako sa TikTok.
Ano to?
Minsan, nagpo-post din po ako doon. And maraming maraming salamat po ulit mga chicks. Ayan, busy-busy na po ako dyan magtingin-tingin. So, pasensya na, talaga hindi po ako marunong. <laughs> And malay nyo sa susunod, meron na rin ako mga pa raffle-raffle, ganon, kapag medyo lumaki na po yung ano natin. Diba? Looking forward talaga ako mga chicks ngayong twenty twenty-four. So, ayan lang po. Thank you so much. Ayan, aayusin ko na siya. And maraming maraming salamat. Support nyo lang po ang aking mga videos, mga reels, mga vlog. Yan. And basta, <laughs> I'm so happy mga chicks. Uh, thank you so much. Mahal ko kayo lahat.